Magandang araw sa inyo mga kapugi. For today's video, gagawa pala tayo ng dapog dito sa kubo ng aking biyanan at magluluto kami dito ng aming pananghalian dahil nagsimula na naman sila dito magkanggot ng niyog dito sa itaas ng bundok.
Yahoo!
Unti-unti ko na ditong ginagawa ang mga kailanganin dito sa aming kubo para maging komportable na ang aming pahingahan dito. Kinabukasan kasi ay magsisimula na sila magkanggot dito malapit sa aming kubo. Yung mga nagbabaon ng kanin ay dito na pumupunta para kumain at nagpapahinga na din, at hindi muna ako makasama sa pagkanggot mga kapugi. Nakapokus ako ngayon sa pag-aayos ng aming kubo, kaya habang di pa busy si biyanan ay tinutulungan niya muna ako dito at inuuna muna namin ginagawa ang mga importante dito sa aming kubo tulad ng paggawa nitong lamesa para may mapapatungan kami ng mga gamit at may makakainan na din. Siyempre para na din ito kung magtatagay kami ni biyanan. Multipurpose ba kumbaga. At ako muna ang magbabantay dito bukas mga kapugi dahil magsimula sila biyanan magkanggot ng niyog doon sa pinakadulo na medyo malayo dito. At nang natapos na ang lamisa ay umuwi na kami mga kapugi. Tapos pagbalik ko dito kinabukasan ay ang paggawa naman ng dapog ang aking pinagkakabalahan. Ito naman ang aking minamadaling tapusin dahil dito si biyanan manananghalian. Kasama na din sa pagbabantay ko sa kanyang mga pananim at kumuha na din ako dito ng lupa para sa ginagawa kong dapog mga kapugi. Dito lang yan malapit sa aming kubo. At sa sobrang init ngayon ng panahon mga kapugi, ang lupa na pinagkukuhanan ko ay sobrang napakatigas. Pero ayos lang din to dahil dudurugin ko lang to gamit ang martilyo. Masarap magtrabaho kapag ganito kaaga mga kapugi dahil presko pa ang hangin at hindi pa masyado mataas ang araw. Mga alas siyete pa lang ito ng umaga mga kapugi, pero basang-basa na ang damit ko dito ng pawis. Doon pa lang sa pag-akyat ng bundok papunta dito ay kutang-kuta na ang pagod ng iyong tuhod. Pero mas maganda nga ito mga kapugi dahil exercise mo na din ito para tumibay at maging malusog ang iyong pangangatawan. Tulad ng aking biyanan, sixty-five years old na nga pero wala pang miniminti na gamot. Baliktad pa nga mga kapugi, kapag wala silang ginagawa o tinatrabaho ay mabilis silang nagkakasakit. Siguro hinahanap rin ng katawan nila kung ano ang kanilang nakakasanayan. At naglagay na din ako dito ng bato mga kapugi para pwestuhan ang ating paggagatungan. Dinala ko pa yan galing sa ibaba ng bundok. Ipinasok ko pa sa aking bag itong tatlong bato mga kapugi. Sa sobrang hirap ng pagdala nito paitaas ay hindi ko na nagawang kuhanan ng kamera. Pagdating ko nga dito sa kubo, grabe hingal na hingal na ako. At nang natapos na ako sa paggawa ng dapog ay nagsimula na ako dito maggatong mga kapugi at para makasaing na, para pagdating ni biyanan dito ay kakain na lang ito. Pagkatapos ko naman magluto dito mga kapugi ay kukuha ako ng kawayan doon sa dulo, malapit doon sa kanilang pinagkakanggutan ng niyog. Dapat araw-araw ay meron tayong nagagawa mga kapugi para sa ating ginagawang kubo. Ang nagugustuhan ko kasi dito sa itaas ng bundok ay sobrang napakatahimik at ang maririnig mo lang ang huni ng ibon at kaluskos ng mga dahon. At nakaka-relax din tumingin sa paligid habang ikay nagduduyan at walang makakita sa iyo kapag ikay kumukuha ng pakwan. Syempre tamang merienda muna tayo mga kapugi habang tayo nagpapahinga, habang hinihintay natin kumulo ang ating sinaing. Sobrang sarap nito mga kapugi, lalo na pag maaga mo itong pinitas at hindi pa masyadong mainit. Masarap kasi ito kainin pag malamig at sobrang tamis pag libre dahil wala naman talaga tayong ginastos dito mga kapugi. Kahit nga dito sa ginagawa naming kubo ay konti lang ang aming binudget dito dahil lahat ng kailangan namin para gumawa ng kubo ay dito na namin kinukuha.
Sa bundok. Kailangan mo na lang talaga dito ay sipag at tiyaga. Siyempre, hahaluan mo din ng diskarte. Naalala ko pa nga nung nagtrabaho ako sa Maynila, lalo pa at wala kang pang sariling bahay at nangungupahan ka lang. Tapos ang tagal mo na nagtatrabaho, kunti pa lang yung napupundar, minsan nga wala pa. Dahil nga ang iyong pinagtatrabahuhan ay napupunta lang doon sa iyong inuupahan. Dagdagan pa ng gasto sa pagkain sa pangaraw-araw. Tapos stress ka pa sa iyong pinagtatrabahuhan. Pero kung dito ka sa probinsya, kung masipag ka lang magtanim at madiskarte ka din, ay di ka talaga mawawala na makakain. Kahit saan naman tayo pumunta, lahat naman mahirap ang trabaho. Nakadepende na lang ito sa kung gusto mo ang ginagawa mo. Kahit anong hirap pa yan, kung masaya ka naman sa ginagawa mo, ay hindi mo na maiisip na mahirap pa ito. Dahil kung iisipin mo yun ay mapapaisip ka talaga. Ay nako, ito na naman tayo. Gutom na yan, kapugi. Nang natapos na ako dito magluto, ay pupunta na ako doon sa pinagkukuhanan namin ng kawayan. Medyo malayo din ito mga kapugi at mataas na din dito ang araw. Pero bago ako pumunta doon, ay pumunta muna ako dito sa pinagkakangkutan nila ni Bianan at nagpapagulong din dito ng nyog si Tio at busy na rin dito sa pagsusungkit, pati na rin yung mga naghahakot nito. Ganito ang aming buhay sa bundok mga kapugi. Simpleng pamumuhay pero tahimik at masaya. At pupunta na ako doon sa pinagkukunan namin ng kawayan mga kapugi. Dito sa area na ito, ito na ang pinaka-boundary na aming pinagkakangkutan. At kinuha ko na dito ang kawayan na gagamitin ko sa aming kubo. Itong kawayan na ito ay binigay pala sa akin ni Kuya Tog. Kinuha nila ito nung nakaraang araw pa dahil gumagawa din sila ng kubo doon sa kabila, at nang sobra na ang kanilang nakuha ay iniwan na nila ito. Kaya akin na lang itong kinuha at bumalik na dito sa aming kubo at para makapagpahinga na. Maya't maya ay dumating na din dito si Tio, pati na rin si Bianan, at piniplex ang macho ng katawan.
Oh yeah.
At nagsimula na kami ditong kumain, kaso hindi sabay-sabay dahil busog pa daw sila sa kinain nilang buko. Kaya kami na lang muna ang nauna. Tara mga kapogi, sabay nyo kaming kumain. Ang ulam namin dito ni Bianan ay longganisa at tuyo. Kaya hanggang dito na lang muna ang aking video mga kapogi. Sa mga nakapanood sa dulo ng aking video, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.